Sa susunod na buwan na ipalalabas ang inaabangang movie sequel na Alden Richards at Kathryn Bernardo. At nasa Santa Rosa, Laguna ngayon ang dalawa para sa launch ng official poster ng kanilang pelikula. At nakatutok doon live, si Aubrey Carampel. Aubrey?
Hello, Ivan! Hello, mga kapuso! Hello Again Tour has officially kicked off dito sa Nuvali, Santa Rosa, Laguna. At dito sa likod ko, dyan sa labas, marami nang nag-aabang ng official movie poster launch ng KathDen movie na Hello, Love Again. Pero bago ang poster reveal, kasama ko nandito ngayon ang mga bida ng pelikula, Alden Richards and Kathryn Bernardo.
Hi! Good evening!
Hello po, magandang gabi.
Hello again, Ethan. Hello again, Joy or Marie?
Hello again, hello again.
Marie.
Joy is gone.
Ah, Joy is gone.
<laughs>
Sabi nga nung shirt ko, oh, joy
Oh, Joy is gone.
Joy, ay, hindi pala, wala ako.
is gone.
Sa'yo lang.
Joy is
Joy is gone.
Oo.
At Alden and Kathryn, how excited are you for the movie poster? Nakita nyo na ba? At gaano kayo ka-excited i-share ang poster sa ating mga kapuso?
Yes, kasi this is our first official mall show for the film.
Yeah.
So parang ngayon namin nararamdaman na it's really happening and we're very excited na makita na ng mga kapuso at kapamilya natin yung poster natin. So this is happening now, anytime soon. So yan, excited kaming dalawa ni Kath.
Yeah, today's very special because kick-off nga for the promo of Hello Love Again. This is our first ever mall show sa marami pang mga susunod out of the many more. But yeah, we're all here. Grabe, ang daming tao ngayon on a Saturday kahit medyo malayo. We're very excited to see them and of course to reveal the official poster.
Sa mga naghihintay, eh, ilang minuto na lang, di ba? Makikita na natin ang official poster ng Hello Love Again. At back muna sa dyan sa studio, Ivan.
Hello, love, thank you. Aubrey Carampel.